Mabuhay, magandang gabi po sa inyo lahat. Ang Scents for Help ay nagpapasalamat sa inyo, sa inyong busilak na puso, dahil hindi, hindi tatakbo ang Scents for Help kung walang taong maniniwala na kaya nitong magbahagi sa bawat isa, lalo na sa nangangailangan. Ngayong krisis ng COVID nineteen, uh, nasubukan muli ang Scents for Help. So, pang tenth project na ata natin ito. So, na-postpone lang yung last time yung damit para sa kinabukasan, kung saan may twenty student po, uh, merong libreng free uniform po, isang set sa kanila, yung mga mas nangangailangan. So ngayon, ito nga, ang uh, tulong-tulong, sama-sama, mas masaya kung dalawa. So pinagsama-sama tong idea ni Kuya Denver sa design at artwork niya. So marami rin kasama dito na nag-isip kasi ang Scents for Help, hindi lang ito ako lang nag-isip o sino man nag-isip. Ito'y ginawa sa tulong ni Lord, syempre. Kung ano ba ang sense nito, ano ba yung gawain nito. Kaya ngayon, sa COVID nineteen, sama-sama tayong harapin natin to. Alam kong mahirap, lalo sa amin kasi hindi naman po kami malaking charity group or foundation. Simple lang po kami. Kadalasan po, ang pondo po nito nagmumula sa sahod namin, sa sariling pera. At minsan kung pinapalad po, uh, yun, marami, may nagdo-donate, madami din po. Ang isa sa pinaka nakakagulat, sabi nga natin, um, minsan hindi mo aasahan na magmumula sa kanila yung tulong. So, God is good all the time nga. Nagbigay po ang mga kasamahan ko sa Summoner's War. Isang game po to, parang Mobile Legends. So, nagbigay sila ng donation. And may pandemic din sa kanila o crisis ng COVID nineteen. So, iba't ibang lugar po yan sa ibang bansa. Pero nagbigay sila. So, meaning, gano'n daw ang pagbabahagi mula sa puso. Walang hinihintay na kapalit. Basta makabigay at para sa bawat isa, gagawin nila. Kaya tayo din. Kaya nga nagpapasalamat po ako sa mga tao na nariyan, na nagmalasakit. Yung nagturo kung sinong bibigyan, kung sino mas karapat-dapat. Kasi kung ako, halimbawa ako, kailangan ko to eh. Kasi crisis ngayon, kailangan kong may pagkain, may tira, may stocks. Pero hindi eh. Ang gagawin, naku, tong kapitbahay ko walang-wala. So ganun yung, ganun yung tema ng tulong-tulong sama-sama. Kaya nga mas masaya kung dalawa. Uh, eye-opener din para sa atin kasi ang COVID nineteen, hindi natin alam gamot, di ba? Pero alam natin, si Lord matutulungan na tayo. Kaya nga, Ako, masaya at ongoing pa rin ang project ng Scents for Help. Kaya siguro ito yung time para mas, mas makilala nyo kami. Sino si Scents for Help? Sino ang mga taong nasa likod nito na ang layunin is mas makatulong. Kaya ngayon, um, gusto namin pasalamatan kayo lahat para sa pagkakataong ito. Kasi wala din naman siguro Scents for Help kung wala yung tumangkilik. So, kami po ay nagbebenta ng pabango. Pero dahil nga sa COVID nineteen, limitado na ang pagbebenta namin. Parang, syempre, not more on negosyo tayo. Ginagawa lang natin yan para mas merong masustain natin yung pondo. So, bawat kinikita ng pabango po, sa bawat binibili nyo, nakakatulong po kayo. So, parang nasa sampung proyekto na po ang Scents for Help. Nakakagulat nga po eh. Pero hindi, hindi ako nagugulat pala kasi nga, pag si Lord ang gumawa, mapapabilib talaga tayo. So ngayon, para sa ongoing na projects po, ito po yung sama-sama, tulong-tulong sama-sama, mas masaya kung dalawa. Binibigay natin to sa mga mas nangangailangan. Kaya doon sa hindi mapagbigyan po, ah, pasensya na po kasi limitado ang ating pondo. Ito ay para lang sa mas nangangailangan sa ngayon. Marami na rin tayong nabigyan, ah, sa tulong ng ibang kapwa, ng kaibigan. Tinuturo nila kung sino mas magandang bigyan at mas, sino mas angkop. Ang laman ng ating tulong kadalasan, bigas, gatas, uh, mga basic needs, mga dilata o yung noodles, pangtawid gutom, pansamantala. Siyempre, nagbibigay tayo hindi para spoon feeding o parang, parang buhayin natin sila kasama ng aming bilin na kapag lumuwag ang panahon o naging maayos na ito, magsumikap ang bawat isa at tignan na ano yung kaya nilang maabot na pangarap. So, ang panda, ang Scents for Help, kasi ang um, sabi nga natin, nagiging mabuti ang bata dahil sa magulang. And nagiging matalino siya at mahusay dahil sa mga guro. Pero alam nyo, ang isa sa mas nakakapagpabago pa ng isang tao, syempre ang kumpanya. So, sila yung nagde-develop, nag-enhance, nagtuturo. So, syempre, bilang isang kapwa mula sa Pandayan Bookshop, uh, dun ko po natutunan ang maraming bagay. Kaya nga, siguro bakit may Scents for Help? Dahil siguro na rin sa mga boss namin. Uh, nabuo ko to dahil tinanong niya ako eh, ni Boss Jacob. So, kumakain kami nun. So, sabi niya, ano daw ba ang pangarap ko sa buhay?
Sabi ko, siguro yung mabigyan ng magandang buhay ang mga magulang. Makapunta kung saan-saan, maibigay ko anong gusto nila. Pero nung tinanong niya po ako, ang sabi niya, hanggang doon na lang ba? Kaya sabi ko, uy, parang medyo challenging yun ah. Hindi ko alam kung para saan at anong gagawin ko. Kaya nung sinabi niya yun, tumatak sa isip ko. So pinag-isipan ko siya. Kaya siguro yung sapat na natutunan ko, yung oras, karanasan, at siguro sa pag-lead ko sa mga team, sa co-op, sa council, at sa mga bagay na natutunan ko sa bawat marinig ko o magkwento sa akin, yun yung nagpatatag at nabuo ko to Scents for Help. Sa ngayon, um, mag-isang taon na rin siya at pang sampung proyekto, di ba? Parang hindi ako bibigay kasi hanggat may naniniwala po na may mabuti sa isang tao, itutuloy ko po ito. So ngayon, uh, muli po para sa mga gusto o nais mag-donate, open po ang Scents for Help para dito. Sa ngayon, medyo limitado tayo ng galaw kasi nga naka-lockdown po lahat. Uh, as much as possible, kung sino yung nais natin tulungan at kaya natin tulungan, siguro yun po yung maganda ngayon. Kung kayo nakakaluwag, kung sino kapitbahay niyo mahirap o talagang kapos, bigyan niyo po. Kasi tandaan niyo palagi, okay lang tayo magtiis. Okay lang tayo hindi kumain ng masarap. Pero kapag pinakain mo yung kapwa mo, binigay mo yung kung ano meron ka, at maibahagi mo, parang mabubusog ka na din eh. Kaya nga, siguro, eye-opener din sa atin. Kasi nga, baka marami na tayong nakakalimutan. Nagdadasal pa ba tayo sa gabi? Nagpapasalamat ba tayo? Ina-appreciate ba natin yung mga bagay na meron tayo ngayon? Kasi baka yun yung part na gusto ni Lord para sa atin. Kausapin natin magulang natin. Ano ba yung kwento nila? Ano ba yung bagay na, na hindi natin na open before? Kasi busy tayo sa lahat. Busy tayo sa social media, sa Twitter, sa Facebook, sa Mobile Legends, sa pag-a-attack. Busy tayo lagi dun eh. Trabaho, pasok, aral. Ngayon, ito yung time na pangatlong linggo na natin. Di ba? Parang minsan naboboring na tayo, nababato. Pero ano ba yung makabuluhang bagay na ginawa natin itong mga nakaraang linggo? So siguro yun yung parang pag-isipan natin. Ngayon, uh, kami sa Scents for Help, ongoing ang projects. At marami pa kaming pangarap at marami kaming plano sa bawat isa. Lalo na sa may mga gustong makamit na tagumpay. Ngayon, um, panalangin ng bawat isa na matapos na rin ang krisis na ito at bumalik na po sa normal na sitwasyon ng bawat isa, bawat bagay. Kaya sa bawat pagtulog natin, paggising, lagi tayong magdadasal at magpasalamat. At Kung may kakayahan po, maaari tayong magbigay o mag-donate. So, marami pang pagkakataon para mas makilala niyo Scents for Help. Kaya sa ngayon, ito po muna at maraming salamat po.